Hello mga katropa, paano nga ba para hindi tayo ma-add friend at hindi tayo ma-follow sa Facebook? At kung may mag-stalk sa atin, ganito lang ang kanilang makikita. Unang-una, open natin ang Facebook application, tapos mag-login. Tapos dito mga katropa, i-click lang natin itong 3 lines or merong Facebook profile natin. At i-scroll down, hanapin lang itong settings and privacy. Hanapin itong settings, okay? At i-scroll down lang natin mga katropa, hanapin lang natin ang audience and visibility. Tapos i-click natin itong how people can find and contact you. Ito, click natin. Tapos dito sa pinakauna mga katropa, your friends, may nakalagay dito who can send you friend request. So nakalagay dito everyone, click natin. Tapos i-transfer natin dito sa friends of friends. Okay. Tapos back natin. At dito naman sa followers and public content, click natin. At may nakalagay dito who can follow me. Click natin itong public. I-click natin mga katropa itong public. Tapos ilagay natin sa friends. So yan mga katropa, naka-friends na itong who can follow me. Tapos dito naman sa how people can find and contact you, dapat naka-friends of friends. So back natin, tingnan natin ang ating Facebook profile. So kapag ikaw mag-stalk sa Facebook profile mo, ganito ang makikita mo. Add to story and edit profile. Pero kapag may mag-stalk na ibang tao sa Facebook profile mo, ganito ang kanilang makikita.